Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, may dumating po akong parcel galing kay Shopee. Ayan, so ang order ko po ay mga hair accessories ng pambabae. Ayan, so may naka-ano din po, nasali din po na toys ng panglalaki. So ito po ay in-order ko sa Shopee. So from China pa po ito. So unique po siya, wala pong mahanap na ganito dito sa aming area. So kaya in-order ko po to sa Shopee. So just keep on watching po kasi nasa dulo po ng video na ito yung shop na inorderan ko. Kaya thank you! Ayan, so may dumating pong ulit na parcel from Shopee. So ito po ay mga wallet. So galing din po ito sa China. Ayan, so 15 days o ilang araw ko pong hinintay ito. So ayan, so wallet pang babae at pang lalaki din po ito. So may wallet siya na sling na din. So pang babae. So just keep on watching po. So nasa dulo lang po ang mga name ng shop na inorderan ko nito. Thank you!